Gusto ko lang pong sabihin, no? Yung mga vlogger ni Duterte, bumabaliktad na. <laughs> Napanood ko po sa isang live nitong kapatid natin na si Boss Mike Cervera, na ito nga si Pebbles Cunanan, mga kapatid, eh bumaliktad na. Bumaliktad na rin po ngayon si Madam Bondat, no? Yung mga nanlalait sa atin, yung nagsasalita sa atin ng ensimada, yung nanlalait sa atin, mga kapatid. Ito po, mga nakakagulat po itong mga mga senaryo na to. Eh ano po bang ibig sabihin nito? Eh gusto ko marinig yung opinion ng taong bayan kasi it's better na malaman po natin yan. Well, papunta ako sa isang meeting ngayon eh. Ang dami ko trabaho, di ba? Punta ako ng meeting. Nagulat-gulat ako. Sabi ko, bay, bumabaliktad na tong mga to ngayon. Ano meron? Mga kapatid, no? Magandang magandang hapon po sa inyo. Anyway, mamaya may live streaming ako, no? Pag-uusapan natin to. No. Hello po sa inyo, Sir Tony. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa mga kababayan natin na nanonood sa atin sa man sulok ng mundo. Nakakagulat lang po kasi, mga kapatid, na sa gitna po ng laban, imbis na sila yung inaasahan nung kampanya, sila pa yung mga nawala, mga kababayan ko. Ito lang para sa akin lang, yung sa pagbaliktad nila. Hello po, Tita Lily Ragasa. Magandang hapon po sa inyo, Tita. Nako, nagugulat lang ako, mga kababayan ko. Siguro nakita na nila, mga kababayan ko, na na ginagamit sila nitong Duterte. Yan ang sinasabi ko eh, mga kapatid eh. Alam nyo, muntik-muntikan na rin kami dyan eh. Noong mga panahon na nasa PBE kami, binibuild na kami as maging fighter ng mga Duterte. Suddenly, mga kababayan ko, hindi talaga nila kami nakakuha. Well, yung iba nakakuha, ako naman hindi, mga kababayan ko. Kasi Marcos ang tinubuan natin eh. Marcos pa rin ang tatapusin nating administration. Diba? Kaya tawang-tawa ako, mga kababayan ko, nung nalaman ko yan. Diyos ko. Tawang-tawa talaga ako, to be honest. Kasi in fairness ha, bumaliktad si Pebbles. Sabi ni Pebbles Cunanan, wag daw siyang aawayin kung babalik daw siya. Well, ako, komento ko lang to kay Pebbles ha. Ako, wala ako, Pebbles, nakita mo naman ako kung paano ako makipag-argument. Napaka-professional natin. No, ako lang, kung babalik ka sa pagiging kung babalik ka sa poder ng mga Marcos, hindi ko naman tinitignan na, oy, bumalik ka, ganitong ganito ka. Hindi namin tinitignan yon. Magpakatotoo kayo. Di ba? Tangina. Babanatan nyo kami ng ensimada, ensimada, tapos hindi kayo magpapakatotoo sa sarili ninyo. Di ba?
Magpakatotoo kayo. Ako hindi naman ako sa nag-ano, mga kapatid, ang akin lang, wala namang problema kung bumaliktad kayo eh. Maganda nga yung bumaliktad kayo. Kasi at least malalaman ng tao na mali yung pinaglalaban ninyo nung una, nung pinaglaban ninyo kay Duterte. Bakit? Di ba kita ninyo? Pagdating ng kagipitan, nasan? Tinakasan kayo? Tawang-tawa talaga ako. Sobra. Natatawa ako na naaawa ako sa inyo. Bakit? Sorry kahit magalit sa akin si Boss Mike. No? Kahit magalit sa akin si Boss Mike, ilalabas ko to eh. Nilait nyo kami. Nilait kami ng mga to, boss eh. Di ba? Kung anong-anong kasuklaman ang pinagsasalita sa amin ito. Pinagtawanan kami, kinutya ko. Even, lalo na ako. Di ba? Tapos makikita ko, mag-BBM kayo ulit. Putsang ina yan. Wala namang problema doon. Tatanggapin naman kayo eh. Di naman kayo para ikahiya. Tao rin kayo, Pilipino rin kayo, nagkakamali kayo. Pero tawang-tawa talaga ako at naaawa ako sa inyo. Kasi oras ng kagipitan, hindi kayo matulungan ni Duterte. Nasaan yung naglaban ninyo? Di ba? Lesson learned to sa lahat ng mga content creator na sumasama at naninira kay Pangulong Bongbong Marcos. Unti-unti nyong nare-realize ngayon na mali kayo. 'Di ba? Unti-unti nyong nakikita na ano, nagiging ano ka, pinabayaan kayo. Well, for me, wala namang problema doon. Maganda nga na malaman nyo talaga yan. 'Di ba? Okay, Pebbles, I have no doubt to pay kay Pebbles. Naging ano naman si Pebbles eh. Hindi lang nga, to be honest, hindi nga ako pinapatulan niya sa Facebook. Sa totoo lang. Kaya wala naman ako maibabato kay Pebbles pang ano. Pero kung asaran, asaran lang, di ba? Ganun lang. Pero dito kay Madam Bond at kay Ellie, pagkatapos niya pa akong i-post, pagkatapos niya pa akong ano, ipagpagsalita ng hindi maganda dun sa ano, yung teacher ko daw, ganito, ganyan. Putang ina ngayon, babalik ka sa Marcos. Tigas ng mukha nito eh, no? Alam mo, sino-sino pa yung walang bilang, malalaki lang ang followers. Putang ina, sila pa yung nagmamataas ngayon kay Pangulo. <laughs> Tayo na buhay nga naman, oh. Tawan-tawa talaga ako. Tawan-tawa ako na naaawa sa inyo. Sa totoo lang. Hindi sasama loob ko sa pagbalik ninyo, tandaan yan. Pero pagtatawanan ko yan, ta. Hindi ko pagtatawanan si Pebbles because Pebbles Cunanan, walang problema sa akin yan. <laughs> Itong si Madam Bondat lang ang tatawanan ako ng tatawanan. Eh sorry, kahit nanonood ka ngayon.
'Di ba? Natatawa ako. <laughs> Ano, takot na kayo? Wala na kayong lulusutan? Pagdating ng kagipitan kay ano, pagdating ng kagipitan kay Sara Duterte dahil wala na, pilay na, hindi na makakabangon. Ano nangyari? Babaliktad ka na ngayon? Paano ka mapagkakatiwalaan ng tao, di ba? Tayo na. Simple-simple pinagtalunan natin, gigil na gigil ka sa akin because hindi mo nakuha yung UBIP. Tawang-tawa talaga ako sa <laughs> Diyos ko, mga kapatid. Mamaya uuriratin ko yan. Mamaya ano, pag-uusapan natin yan. Naka-live ako ngayon, nagda-drive lang kasi ako mga kapatid eh. Siguro, hindi ko alam. Baka nakita nila sa kampo nila, wala nang progressive. Pero tuwan-tuwa ako kay Pebbles, pinagmumura niya si Dada kanina. <laughs> Yung vlogger na walang utak. <laughs> Tangina yan, oo. Grabe. Tawang-tawa ako. Tatawa ako na naaawa ako na hindi ko mawari sa inyo, Diyos ko. Pag wala nang progreso, lilikas na sila. May nabalitaan pa nga ako eh. Ito mamaya tungkol kay Maharlika to, ibabalita ko sa inyo mga kapatid. No. Babalita ko sa inyo to tungkol kay Maharlika to. Abangan natin yung ano, pagbagsak ni Maharlika. <laughs> Tsaka na. I can't imagine nung napilayan ng lubusan si Vic, <laughs> bigla kayong bigla kayong lumikas. <laughs> Nalastik na. Wasak na wasak si Vic eh. <laughs> Alam mo, tututuwa lang ako, tawa-tawa lang talaga ako, mga kapatid. Totoo lang, Diyos ko. Para kayong mga batang para kayong mga bata na ano, na nanghihingi ng awa. <laughs> Sorry ah, ganito lang ako mga Alaska eh. Pero may puso naman ako kahit papaano. <laughs> Diyos ko po. Wala lang samaan ng loob, pero totoo lang tayo ha. Ayoko nang magkaroon tayo ng doubt sa isa't isa. Pero totoo lang ako. <laughs> No. Eh, comment lang kayo dyan, babasahin ko mamaya yan. Pero, alam nyo na, natutuwa lang ako kasi I can't imagine na si Pebbles Cunanan babaliktad ng ganun eh. Wala, hindi ko kilala si Pebbles na ganun eh. To be honest. Hindi ko kilala si Pebbles eh. Pero may hiling ako kay Pebbles. No?
May hiling ako kay Pebbles. Kung nanonood man si Pebbles Cunanan ngayon, may hiling ako sa kanya. Alam niyo kung ano hiling ko, mga kapatid? Ha? Bumawi siya dun sa mga taong ginawa niya ng katarantaduhan. Totoo, mga kababayan. Bumawi siya dun. Kasi kung hindi siya babawi dun, sisira siya lalo. Masisira siya. Masisira at masisira siya dun, mga kapatid. Shoutout po sa inyo. Happy, ano, hello po sa inyo dyan. Hindi ko mabasa kasi maliit yung ano, nagda-drive ako. Hopefully, sana, ano, bumawi sila. At ipaalam nila sa taong bayan yung totoo. Sino nag-utos, ano ang utos, ano ang mandato sa kanila. Yan. Yan ang gusto ko makita. Wala na, bumaliktad na eh. Wala na, wala na. Sa pagbaliktad ni Pebbles Cunanan, sa pagbaliktad ni Eli, putang inang yan. Eh, si Maharlika na lang inaantay kung bumaliktad pa. <laughs> Tatawanan ko talaga yung mga yan. Naka ng teteng, oh. <laughs> Aabangan ko yan, mga kapatid. Diba? Bumabati. Yan nga po, Tita Lily eh. Gusto ko pong makita ng taong bayan yun na bumaliktad talaga sila. Naumpisahan na eh. Actually, sa pagbaliktad ni Pebbles, si Mike ang ano eh, si Boss Mike ang mediator eh. Na kay Boss Mike yung pagiging mediator eh. Wala namang problema doon sa pagbaliktad, no, mga kababayan ko. Maganda nga yan eh, kasi at least napipilayan na talaga yung Duterte camp, di ba? Sino magiging defender nila? Yung tatlong bugok o na wala namang sinabi? Eh wala yun. Di ba? Well, as per of Tita Lily Ragasa, Tita Lily, nasa opinion nyo po yan. Nasa inyo po yan kung tatanggapin nyo po sila o hindi, mga kababayan ko. No, nasa inyo po yan kung tatanggapin nyo po ba sila o hindi. No? Kung tatanggapin nyo po, wala namang problema doon. Well, tignan natin, mga kababayan ko, no? Anyway, kay Pebbles Cunanan, if you are watching right now, malayang magsalita. Meron akong katanungan na gustong itanong sa'yo at pwede ka bang maimbitahan dito sa channel ko? Okay, mag-usap tayo. Isang tanong, isang sagot lang ang gusto ko, <laughs> mga kababayan ko. Yun lang, simpleng-simple lang yung tanong ko. Pag na-interview ko si Pebbles at may naitanong ako sa kanya, gusto ko sagutin niya to ng maluwanay.
Bahala po kayo mga kababayan ko. Ako, pakikinggan ko yung side nila. Eh, hindi ako magiging one-sided. Yun lang ang akin mga kababayan ko. Hindi ako magiging one-sided dito. Pakikinggan ko yung side nila. Pakikinggan ko yung panig nila. Wala akong pakialam kung ano sasabihin ng iba. Okay, mga kababayan ko, alamin natin kung anong side at totoo sa paligid nila. Baka kako may hindi tayo alam o dapat tayong malaman, mga kababayan ko. Okay? Kaya ano pang hinihintay ninyo? Anyway, mamaya mga kababayan ko, live stream po ako. Live stream po ako. Andito na po ako sa opisina. At malapit na po ako eh. May meeting ako eh. Medyo mahaba tong discussion namin. At babalik po ako mga kababayan ko. Okay? Ako po si Biyahe ni Koy TV. Magkita-kita po tayo muli dito sa aking channel. Ako po si Biyahe ni Koy. Maraming maraming salamat po. Babalik po ako mamayang gabi. At magkita-kita po tayo mga kapatid. Okay? Maraming salamat po.